Okay na rin yan, magbababad ng paa. Mamaya. Di ba nakaraan gabi na tayo naligo? Be? No, naligo tayo ng 8.
Ah, 8 ng Oo.
7 or 8. So, anong nangyari?
Ano ba? Magse-7 na pala.
Di ba naligo? Ah, baka may sala.
7 na eh.
No, may sala muna yata. Kaya break muna.
Wala nag-aadan.
Ang alam ko, nakapag-swimming tayo gabi eh. Naka-red flag daw siya.
Red flag yan.